Isasagawa ngayong araw ang groundbreaking ceremony ng N L E X C five Northlink Segment. Ano kaya ang dapat abangan ng ating mga motorista sa nasabing proyekto? Alamin natin ang detalye mula kay Bernard Ferrer. Live, Bernard.
Dayan, inaasahang makakatulong sa pagpapaluwag sa congested portions ng Mindanao Avenue at Quirino Highway ang N L E X C five Northlink Segment Project. Inaasahang magbibigay ang N L E X C five Northlink Segment eight point two Section one A ng mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawang access sa east at west routes ng North Metro Manila, partikular sa mga lungsod ng Quezon, Valenzuela, Caloocan at Navotas. Inaasang mapapaluwag din nito ang congested portions ng Mindanao Avenue hanggang Quirino Highway na magdudulot ng magis-, maginhawang takbo ng mga sasakyan. Malaki ang benepisyong hatid ng proyekto sa mga pang-araw-araw na mananakay, negosyante at logistics sector dahil nagbibigay ito ng alternatibong ruta para sa mga pribadong sasakyan at truck na maaaring gamitin twenty-four seven. Sa kabuuan ng proyekto ay may haba na eleven point three meters o kilometers at nagkakahalaga ng mahigit dalawang bilyong piso. Nakatakdang matapos ang konstruksyon sa unang bahagi ng twenty twenty-six sa pangunguna ng N L E X Corporation katuwang ang China Road and Bridge Corporation. Diyan sa ngayon ay, uh, maluwag pa ang daloy ng mga sasakyan dito sa aking kinatatayuan, uh, malapit lamang sa N L E X, partikular ang mga papunta sa Valenzuela at, uh, Quezon City, pero ramdam na ang, uh, volume ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.